Microban Avi.
Okay.
I-focus ko microban.
Magandang araw po. Araw po ng unsa karon, no? Saturday, September 12. Ito po yung nakikita natin sa video na ating sinusubaybayan. Ngayon, na-meet na namin personally. So, nag-ano kami, nag-inquire kami ng kanyang mga alaga rito na ano bang tawag din, sir? Yung Rhode Island Red.
Rhode Island, sir.
Yan siya, no?
Ah, sir.
Oh, so sa ngayon wala siyang available na chicks. Pero nangako siya sa by October magkakaroon na po ng 5 days old na Rhode Island Red. So salamat, sir, salamat kayo, sir, ha, kay nakuha namo imong kuan pwesto. Nakita namo. So first time nagpunta kami ng kanilang pwesto sa may Polomolok din sa kanilang bintahan ng mga feedings, no? So nakita namin, sir, personally. Nandito na kami. So yan po si sir. Lagi nating napapanood sa YouTube.
I-focus mo to.
At ngayon nakita na namin.
Ang kanya.
So maganda po yung kanyang mga manok. Ito po yung kanyang, anong tawag dito, sir? Ah, disinfect, no? Ito po. Magkano yung isang galon dito, sir? Mga ganun.
3K, sir.
Ha?
Tag 3K.
3K.
Microban.
Ito, 4 liter.
Dugay naman na siya gamiton, sir, kay
Pwede, kanang gamay-gamay ra ibutang sa kuan.
35 ml, sir, or 30 ml para sa isa ka galon na tubig.
Nga pila katong isa ka galon, pila ka litro? Kaya namin apat ingani rin ka kuan.
Apat, sir. Ah,
Ah, okay. So binigyan kami ng tip para sa disinfect, no?
Dili are dugay na kay na siya gamitan mo.
Tapos katunang imong spray.
Spray lang naman na siya.
Maskin sa mga manok, hindi sila maano.
Dili man, pero dili siya dapat ibasa kay magluya pud atong man.
Oo.
Malamigan sila.
Ah, kung mag-spray ang manok ibutan lang sa
Maskin manok.
Oo, biskan ay manok.
Oo.
Biskan ay piso.
Okay lang.
So nakakuha kami ng ano ng ng tip.
Nakakadara sa imong kuan na.
Wala man ba?
Asa nimo nagikuha?
Gi kumpra lang pud ako na siya sa ako ang supplier, ma'am.
Agribit?
Oo.
Nasa Agribit na.
Oo.
Ah, okay. Bisag asa na ano?
Sa ano na siya sa mga dagko kayo nga Distributor.
Distributor.
Sa gamay-gamay wala, no.
Wala man.
Maganda yung lugar ni sir nito na panood nyo.
<laughs>
Napapalibutan siya ng kanyang mga inaalagang ano, manok.
Elementary school, no?
Madali lang hanapin kanina nasa Sulit Elementary School sa likod lang. No? Yan po.
Oh, sige, sir.
Taga-asa mo, ma'am?
Cotabato.
So, thank you. Salamat kayo, sir, ha.
Mas man akong buyer itong ano, daghan na po siguro to ilang piso karon. Limot ako sa ilang pangalan.
Sa Cotabato po.
North, ma'am.
North.
Ah, North Cotabato.
Asa sa North kasi
Oh, dire Japon, ma'am. Murag 300 ka buok.
Ay, grabe, grabe.
Dito siya nagkuha.
Unya kung mukuha sila sir, i-deliver nimo.
Dire lang, pick up lang gid, sir.
Ah, pick up lang, no. Wa may problema sa checkpoint?
Wala man, sir.
Wala, no. Dili siya mangitag unsa mga dokumento kay
Oo. Piso lang man, sir. Kung dagko mga pakitangi ka.
Ah, siguro kung mga kabaw og kanang baka, no, mao na siguro lang.
Oh, ana sir, Baboy mo lang pinaka-stricto dyan.
Oo.
Sa piso okay lang man, sir.
So thank you, thank you.
Bali ang gikuha ni
Thank you kayo, sir, ha. So dito po magtatapos ang ating video.
300
Maraming salamat po.
Ah, ma'am.